guys ganito ang way sa pagbiak ng bangos pag tayo ay nag dibon or nag ganito po guys ang way tanggala natin ang laman loob lagyan natin linya yung mga kinik kasi dyan natin yan na maya ito po guys tinyahan natin kasi dito kung natin mamaya gubunaw bub din yung tinig guys please subscribe guys ganyan lang po ganyan lang po guys tapos ito po kasi ang hanap buhay namin guys yung magtanggal ng tinik ng bangos tapos di-deliver sa customer dito po tayo maglinya kasi dyan po yung mga tinik mga yan natin tatanggalin tanggalin po natin dito guys kasi ano po yan eh yung parang silid si spirit ng isda Tapos natin Tapos natin ang linya yung mga Yeah. Kasi ang hirap po ito. Basta tanggalan ng tinig kasi bangos po ito. Inang lang. Makuha ano mo kasi yung maliliit sa gitna. diskarte po ito guys kasi yung iba uh, iba po yung ano eh way, way nila ng magpapas sa akin dito ako manulisan kayo ito so, yung ano po na mahirap to kayo sa una so kung uh, masanay ka na galing na lang kailangan na natin magtinggal ng tinik